Nahihirapan ka ba sa matinding ubo? Ito ay isang karaniwang sakit na maaaring mag-abala sa ating araw-araw na buhay, na nagiging sanhi ng pakiramdam na kahit ang pinakasimpleng gawain ay tila isang hamon. Mahalaga ang pag-unawa kung paano nanggagalingan ang sakit na ito upang mabigyan ito ng tamang lunas, at iyan ang eksaktong dahilan kung bakit kami narito. Ang video na ito ay magbibigay ng komprehensibong at madaling sundan na gabay sa pagharap sa matinding ubo na iyan. Kung ito man ay sanhi ng karaniwang sipon o isang matagalang allergy, mayroon kaming sagot para sa iyo. Kaya manatili at alamin kung paano mapupuksa ang nakakairitang ubo na iyan. Una sa lahat, mahalaga na maunawaan ang sanhi ng matinding ubo. Makikita mo, may iba't ibang mga kadahilanan na maaaring magdulot ng hindi komportableng at matagalang sintomas na ito. Madalas, ang mga karaniwang salarin ay ang mga karaniwang sospek, tulad ng mga sipon at trangkaso. Ang mga viral na impeksyon na ito ay nagpapakati ng iyong daanan sa hininga na nagiging sanhi ng patuloy na ubo. Ngunit hindi doon nagtatapos. Ang mga allergy ay isa pang karaniwang sanhi. Kapag ikaw ay allergic sa isang bagay, nakikita ng iyong katawan ito bilang isang manlalakbay at nagpapatupad ng depensa. Ito ay maaaring magtulak ng isang sunod-sunod na reaksyon sa iyong katawan na nagreresulta sa mga sintomas tulad ng pagbahing, sipon, at oo, itinataya mo na, isang matinding ubo. Ngayon, tuklasin natin ng kaunti pa. Iba pang mga kondisyon sa paghinga, tulad ng bronchitis, pneumonia, at chronic obstructive pulmonary disease, o C O P D, ay maaari ring magdulot ng matinding ubo. Ang mga kondisyong ito ay madalas na may kasamang pamamaga o impeksyon ng mga daanan ng hangin, na nagreresulta sa mga sintomas na kabilang ang matinding ubo, at hindi lamang mga pisikal na kondisyon ang maaaring magdulot ng matinding ubo. Ang mga pangkapaligiran na salik tulad ng pagkahantad sa usok, alikabok o kemikal na usok ay maaaring magpagalit sa iyong mga baga at lalamunan, na nagiging sanhi ng matinding ubo. Kahit ang gastroesophageal reflux disease, o GERD, isang kondisyon kung saan ang asido ng sikmura ay umuusok pabalik sa iyong esophagus ay maaaring magdulot ng ubo. Ngayon, bakit mahalaga ang pag-unawa sa sanhi? Eh, dahil ang sanhi ng iyong ubo ang magtuturo sa iyong paggamot. Halimbawa, ang ubo na dulot ng mga allergy ay maaaring mangailangan ng antihistamines, habang ang ubo dahil sa bakteryal na impeksyon ay maaaring mangailangan ng antibiotics. Ang ubo mula sa GERD, maaaring mangailangan ng pagbabago sa pamumuhay at gamot upang bawasan ang asido ng sikmura. Tandaan, hindi lamang tungkol sa paggamot sa sintomas, ito ay tungkol sa pag-address sa ugat na sanhi. Kaya't mahalaga na matukoy kung ano ang nagiging sanhi ng iyong matinding ubo bago ka magsimula ng anumang uri ng paggamot. Dahil sa paggawa nito, maaari mong tiyakin na ang iyong paggamot ay naaayon sa iyong partikular na pangangailangan, na nagpapataas ng mga pagkakataon ng mabilis at kumpletong paggaling. Natukoy mo na ang sanhi, ngayon ay magpatuloy tayo sa susunod na hakbang.
Ngayon, tuklasin natin ang ilang simpleng home remedies na maaaring makatulong upang maibsan ang matinding ubo. Ang honey ay isa sa pinakapopular na home remedies para sa ubo. Ito ay hindi lamang isang matamis na panghimagas, kundi pati na rin isang natural na pampatigil ng ubo. Gumagana ito sa pamamagitan ng pagkot at pamamaga sa iritadong lalamunan. Upang gamitin ang honey bilang lunas sa ubo, maaari mong haluin ang dalawang kutsarita nito sa mainit na tubig o tsaa na halamang gamot. Uminom ng concoction na ito ilang beses sa isang araw upang maranasan ang kahulugan nito. Ang mga mainit na likido tulad ng halamang gamot o isang simpleng tasa ng mainit na tubig na may lemon ay maaari ring napakabisa. Nakakatulong ito sa pagpapalambot ng plema sa iyong dibdib at pampatigil sa iyong masakit na lalamunan. Tandaan, ang mahalaga dito ay mainit, hindi mainit. Hindi mo nais na masunog ang iyong sensitibong lalamunan. Ang steam inhalation ay isa pang epektibong home remedy. Gumagana ito sa pamamagitan ng pagpapakuluan ng iyong mga nasal na passage at lalamunan, na pampalubag sa tuyot na ubo. Ang lahat ng kailangan mo ay isang mangkok ng mainit na tubig at isang tuwalya upang takpan ang iyong ulo. Maglukso lamang sa ibabaw ng mangkok at huminga ng steam. Kung gusto mo, maaari kang magdagdag ng ilang patak ng langis ng eucalyptus sa tubig para sa karagdagang mga benepisyo. Ngunit tandaan, mag-ingat na huwag masyadong lumapit sa mainit na tubig upang maiwasan ang mga sunog. Ang luya ay isa pang powerhouse pagdating sa home remedies. Ito ay may mga anti-inflammatory na katangian na maaaring makatulong upang maibsan ang ubo. Maaari mong dilaan lamang ang isang piraso ng hilaw na luya o gumawa ng tsaa mula dito. Upang gawin ang tsaa, pakuluan ang ilang piraso ng luya sa tubig. Hayaan itong malasa ng mga sampung minuto, pagkatapos ay salain at inumin. Sa wakas, ang pag-hydrate ay mahalaga. Maaaring tila obaryo, ngunit ang pagiging hydrated ay maaaring makatulong sa pagpapalambot ng plema at pagpapaluwag sa pagkakabara. Kaya, siguraduhin na umiinom ka ng maraming likido sa buong araw. Ang mga lunas na ito ay maaaring magbigay ng kaunting ginhawa, ngunit may iba pang mga hakbang na maaari kang gawin upang mapabilis ang iyong paggaling. Kung ang mga home remedy ay hindi gaanong epektibo, mayroong mga over-the-counter na mga lunas na maaaring makatulong. Pag-usapan natin ang mga opsyon na ito, tama ba? Unang-una, mayroon tayong mga expectorant. Ang mga ito ay dinisenyo upang magpalambot ng plema sa iyong baga, na ginagawang mas madali para sa iyo na uhugin ito. Ang Glyph Ones ay isang karaniwang sangkap sa mga expectorant. Mahalaga na uminom ng maraming likido kapag kumukuha ng expectorant upang magtulong sa proseso ng pagpapalambot ng plema. Kasunod nito, mayroon tayong mga cough suppressant, na kilala rin bilang antitussives. Ang mga ito ay tumutulong sa kontrol ng iyong reflex na uhugin, ginagawa ang iyong mga ubo na mas hindi kadalas. Ang dextromethorphan ay isang karaniwang over-the-counter na cough suppressant.
Mahalaga ring tandaan na ang mga suppressant ay dapat lamang gamitin para sa tuyo, walang plema na mga ubo. Pagkatapos, mayroon ding mga combination na gamot na naglalaman ng parehong expectorant at cough suppressant. Maaaring ito ay kapaki-pakinabang kung mayroon kang mababang plema na ubo, ngunit kailangan mo rin ng kaunting ginhawa mula sa panyuhuhugin. Mayroon ding opsyon ng topical ointments. Karaniwang inilalapat ito sa dibdib at lalamunan at ang kanilang mga usok ay maaaring makatulong upang maibsan ang ubo. Hanapin ang mga ointments na naglalaman ng camphor o menthol. Ang mga lozenges o cough drops ay maaari rin magbigay ng kaunting ginhawa. Gumagana sila sa pamamagitan ng pagnam sa likod ng lalamunan, na pampababa sa reflex ng ubo. Maaaring maglaman din ang ilan sa menthol na maaaring makatulong na buksan ang iyong mga daanan sa hangin. Mahalaga, gayunpaman, na laging basahin ang mga label ng mga gamot na ito. Maaaring maglaman sila ng mga sangkap na maaaring makipag-ugnayan sa iba pang mga gamot na iyong iniinom o mga kondisyon na iyong mayroon. Lagi sundin ang inirerekomendang dosis. Ang sobrang dosis ay maaaring magdulot ng malubhang mga isyu sa kalusugan, lalo na sa mga bata. At huwag nating kalimutan, bagaman ang mga lunas na ito ay maaaring makatulong sa pamamahala ng iyong mga sintomas, hindi sila dinisenyo upang lunasan ang ugat na sanhi ng iyong ubo. Kung ang iyong ubo ay tumagal ng higit sa isang linggo, lumalala, o mayroon kang iba pang mga malulubhang sintomas, panahon na upang makita ang isang propesyonal sa pangangalaga sa kalusugan. Tandaan, ang mga lunas na ito ay maaaring makatulong sa pamamahala ng iyong mga sintomas, ngunit hindi nila inilalagay sa tuktok ang ugat na sanhi. Kaya gamitin ang mga ito ng may kaalaman at manatili sa kalusugan. Minsan, ang isang matinding ubo ay maaaring maging isang senyales ng isang mas malubhang bagay. Mahalaga na magbigay pansin sa iyong katawan at sa mga signal nito. Ang isang ubo na tila isang maliit na abala lamang ay minsan ay maaaring maging isang tagapag-ulat ng isang mas malubhang isyu sa kalusugan. Tayo ay magsalita tungkol sa mga senyales na nagpapahiwatig na panahon na upang makita ang isang doktor. Isa sa pinakamahalagang senyales ay isang ubo na tumatagal ng higit sa isang linggo. Ang isang karaniwang sipon o trangkaso ay karaniwang naayos sa loob ng isang linggo. Kung ang iyong ubo ay patuloy sa ibabaw ng panahong ito, maaaring ito ay isang senyales ng isang mas malubhang kondisyon tulad ng bronchitis o pneumonia. Ang isa pang senyales na dapat bantayan ay kung mayroon kang mataas na lagnat na kasabay ng iyong ubo. Ang lagnat ay ang paraan ng iyong katawan upang labanan ang mga impeksyon. Gayunpaman, ang isang mataas na lagnat na hindi bumababa ay maaaring magpahiwatig ng isang malubhang impeksyon na nangangailangan ng medikal na pansin. Ang pagkaranas ng hirap sa paghinga ay isa ring pangunahing dahilan para sa pag-aalala. Kung ikaw ay nagmamadali para sa hangin o pakiramdam mo ay hirap sa paghinga, panahon na upang makita ang isang doktor. Ang pagiging maigsi ng hininga ay maaaring magpahiwatig ng isang seryosong kondisyon ng baga, at ang agad na medikal na pansin ay kinakailangan. Ang pagsasuka ng dugo ay isa pang senyales na maaaring may seryosong mali.
Bagaman ito ay maaaring dahil sa isang simpleng masidhing dugo sa ilong, maaari rin itong maging sintomas ng mga kondisyon tulad ng tuberculosis o kanser sa baga. Ang matinding sakit sa dibdib na kasama ng isang ubo ay hindi dapat balewalain. Ito ay maaaring maging senyales ng isang malubhang kondisyon sa respiratoryo o kahit sa puso. Sa wakas, kung napapansin mo ang biglang at hindi maipaliwanag na pagbaba ng timbang kasama ang iyong patuloy na ubo, tiyak na panahon na upang kumonsulta sa isang doktor. Ang di pagtatamasa ng timbang ay maaaring maging senyales ng iba't ibang mga seryosong kondisyon, kabilang ang ilang uri ng kanser. Mahalaga na tandaan na ang mga senyales na ito ay hindi determinadong patunay ng isang seryosong kondisyon. Gayunpaman, mga malakas itong indikasyon na kinakailangan ang medikal na pagsusuri. Ang pagsangguni sa isang doktor ay makatutulong sa iyo na maunawaan ang sanhi ng iyong ubo at magturo sa iyo patungo sa tamang lunas. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong medikal kung ang iyong ubo ay malubha o patuloy. Ang iyong kalusugan ay iyong kayamanan at laging mas mabuting maging ligtas kaysa magsisi. Halika't mabilis nating balikan kung ano ang ating natutunan ngayon. Ang isang patuloy na ubo ay maaaring lubhang nakakabahala, ngunit sa pamamagitan ng pag-unawa sa kanyang sanhi, maaari nating mas mahusay na pamahalaan at posibleng lunasan ito. Ito ay nagsisimula sa pagkakakilala sa iyong katawan at pagtanggap sa mga senyales na ito, maging ito man ay isang naglalakihang sipon, mga allergy, o kahit na isang mas seryosong issue. Kami rin ay nagpamalas sa kapangyarihan ng simpleng home remedies na maaaring magbigay ginhawa sa isang matinding ubo. Mula sa honey at tsaa ng lemon hanggang sa usok mula sa mainit na shower, ang mga lunas na ito ay madalas na madaling makuha sa iyong kusina o banyo. Sila ay madali, natural, at maaaring magbigay ng agarang ginhawa, ngunit minsan ang home remedies ay maaaring hindi sapat. Sa sandaling ito pumasok ang mga over-the-counter na lunas. Mayroong isang malawak na hanay ng mga cough suppressant at expectorants na available na maaaring makatulong upang bawasan ang mga sintomas at bigyan ng iyong katawan ng pagkakataon na magpahinga. Tandaan na laging basahin ang label at sundin ang mga tagubilin sa dosis. At sa wakas, tinalakay natin ang kahalagahan ng pagkaalam kung kailan makipag-ugnayan sa isang doktor. Kung ang iyong ubo ay tumatagal ng higit sa ilang linggo, o kung ito ay sinamahan ng iba pang mga nakababahalang sintomas tulad ng lagnat o hirap sa paghinga, mahalaga na maghanap ng propesyonal na tulong. Ang iyong kalusugan ay dapat laging nasa tuktok ng iyong prioridad. Tandaan ang mga tip na ito at sana'y maging isang bagay na ng nakaraan sa lalong madaling panahon ang iyong matinding ubo. Salamat sa panonood at manatili tayong malusog.